Taniman na kayang tustusan ng Pantabangan Dam sa dry season, nasa higit 90,000 ektarya lamang. Mula sa 147,000 hectares sa target mapatubigan ng National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation Systems, umaabot na lamang sa 95,400 ektaryang bukirin ang kakayaning tustusan ng Pantabangan Dam sa darating na dry cropping season. Ayon kay Engineer Gertrudes A. Viado, Acting Department Manager ng NIA-UPRIIS, sa oras na maramdaman ang El Nino sa pagsisimula ng taong 2024 ay hindi sasapat ang maibibigay na patubig ng nasabing dam sa 50,400 na taniman sa Nueva Ecija, partikular na sa bayan ng San Antonio, Licab at Zaragoza at ilang bukirin sa Tarlac at Pampanga. Batay sa pinakahuling tala na inilabas ng Dam Operating Managing Agencies noong December 7, 2023, nasa 201.87 na metro ang water elevation ng Pantabangan Dam. Kwento ni Engineer Viado, ginagawa ng paraan ng kanilang tanggapan na maabot hanggat maaari ang mga nasa dulo ng canal irrigation upang madagdagan ang supply na kinakailangan sa mga bukirin ng mga magsasaka. Patuloy ang kanilang isinasagawang System of Management Council meeting upang ipaalam ang mga pamamaraang makakatulong sa mga magsasaka para makatipid sa pagpapadaloy ng tubig sa mga irigasyon gaya ng alternate wet and drying method at rotational basis. Ipinapaalam rin sa kanila ang tamang panahon ng pagtatanim at mga lugar na pwedeng mapatubigan o hindi.
Ito po yung 50,000 hectares plus is ginagawa naman namin ng paraan ito. So we have interventions na ginagawa ngayon like yung sinasabi nilang AWD, which is the alternate wet and drying. Sa AWD, makakatipid po tayo ng 25% of irrigation water. And this 25% will be distributed to the AND program, which is part of the 50,000 hectares. Another one is the rotational basis. Ang rotational basis po is first to irrigate is the upstream. Then after the upstream, pag nakapagpatubig na, i-rotate mo ngayon sa midstream. Then after that, sa tail end na. So makakatipid din tayo ng supply ng tubig by that method.
Pinayuhan din ni Viado ang mga magsasaka na magtanim ng ibang diversified crops tulad ng munggo, mais, sibuyas at iba pang gulay na hindi kinakailangan ng maraming tubig at siniguro na katulong ang Department of Agriculture para sa pagbibigay ng binhi sa mga magsasaka. Kabilang rin sa mga solusyon ang pagsasagawa ng cloud seeding na kanilang Huling opsyon para na rin sa kapakanan ng mga nagtanim ng sibuyas sa lalawigan.
Ang hinihiling ko sa kanila is to plant other crops na lang para walang masayang, di ba? Kasi ang taas-taas din ng fertilizer natin. Kaya isisigurado na lang natin yung mga tataniman natin. Oh. At asahan nila na ang NIA UPRIIS, kahit saang NIA, nakasuporta kami talaga sa farmers.
Samantala, umabot sa 145,000 hectares na bukirin ang napatubigan ng NIA-UPRIIS sa nakaraang cropping season kung saan hindi pa ginamit ang cloud seeding o ang paghahagis ng asin sa ere para umulan sa mga lugar na hindi pa nakakaranas ng pag-ulan.